Alden Richards at Maine Mendoza, binibisto lang ang mga sarili sa kanilang tunay na relasyon. Ang mga kinikilos nga ni Alden Richards at Maine Mendoza ngayon ay tila pangbibisto lamang sa kanilang tunay na relasyon. Isa na dito ang ginagawa ni Alden Richards na pag-amin ng tahasan sa tungkol sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Sunod-sunod na rin kasi ang kanyang mga pasabog na binibitawan ngayon sa mga interview at social media posts. Isa na dito ang I G niya na kung saan ay napakaraming cryptic na message at photo. At syempre hindi naman din mawawala si Maine Mendoza na tila hindi naman pinasisinungalingan ang mga sinasabi ni Alden Richards. Kaya ang hinala ng buong True-Blooded AlDub Nation ay binibisto lamang nila ang sarili nila sa kanilang mga ginagawa ngayon na alam naman natin na hindi nila ito ginagawa dati. Ayon kasi kay Lilia na isang True-Blooded AlDub Nation, hanggang ngayon ay wala pang sinasabi si Maine Mendoza patungkol sa sinabi ni Alden Richards na na-inlove siya. Kahit pa sinundan ito ni Alden Richards ang pahayag na nag-uusap sila ng pribado. Kung hindi totoo lahat itong sinasabi ni Alden Richards ay dapat na sinungalingan niya na ito sa publiko. Tama nga yung sinabi mo, Lilia. Isa rin yan sa dahilan kung bakit naniniwala ang True-Blooded AlDub Nation sa kanilang tunay na relasyon. Kaya talagang kampante ang buong AlDub Nation dahil sa mga pangyayaring ito at tuwang-tuwa sila dahil na rin sa mga binitawang salita ni Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm.